Anthony, nagkwento before ang Christmas special, pinaghandaan daw talaga umano ni Donny Pangilinan. Excited na makita at makasama ulit si Belle Mariano sa stage. In love na in love daw umano ang kanyang donato kay Belle. Kahit sino naman kasi mapapahanga rin sa aktres. At sigurong mai-inlove ka. O siguradong mai-inlove ka. Swerte sila sa isa't isa, matured mag-isip, napakababait na bata, at higit sa lahat, makadiyos sila. Sa kaganapan sa Christmas special, kahit ilang taon na tayong pinapakilig sa harap ng kamera, wala pa rin kupas. Pati kasi sa likod ng kamera, napakasweet nila at never mong pagdududahan na fanservice ito. Matagal na rin magkarelasyon pero in private lang. Mainam na rin iyon para sa kanilang peace of mind at para walang makisawsaw na haters. Ayon nga sa may ibinahaging komento, talaga naman, nakakakilig, kudos kay Daddy Anthony. Love niya ang DonBelle sa kabila ng mga ingay sa kabilang fandom. Alam niya na walang makakabuwag sa dalawang ito. Nagsisimula pa lang ang DonBelle, kitang-kita na na hindi sila nagbago. Mas lalo ngang naging sweet sa isa't isa at naging matatag. Napakabait na mga bata habang tumatanda, mas lalong nagiging matured at mabait na mga tao. Kaya nga sikat na sikat sila, napaka-humble din. Ilan lang yan sa mga komento.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.